Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Hindi nga kumbinsido itong si Alex na itong si Rose ay nasa bahay ng mga Tera dahil alam niyang kalaban ng mga ito. Kung kaya't uh, nais nga niya sanang yayain na ito na magpakasal. Nang sa gayon magkakasama na sila at uh, mababantayan niya ang kanyang uh, uh, minamahal na si Rose. Samantala nag, uh, namomroblema naman itong si Portia sa nangyayari sa kanilang kumpanya kung kaya't uh, gagawa siya ng paraan kung saan ang broadcaster na si Bianca ay o-offera niya ng malaking halaga upang kumampi lamang sa kanilang mga Tera. At sinigurado niya sa kanyang ama na gagawa niya ng paraan ang kanilang negosyo upang hindi ito bumagsak. Humingi naman ng twenty million ito ngang si uh, Bianca at ibibigay naman agad-agad iyon ni Portia. Ngunit after noon ay tinawagan ni Bianca itong si Amira upang ibalita ang mga naganap na nakipagkita nga raw siya sa paboritong kalaban o impacta nito ni uh, Amira. Yan ang mga dapat nating abangan sa mas matinding kaganapan at eksena dito nga lang sa Makiling.